Uy, may isi-share ako sa inyo. Kayo ba ay may kamag-anak, jowa, magulang, kaibigan, or kahit ano pa na taga Middle East, lalong-lalo na sa Dubai or sa Abu Dhabi? Eto na nga ano, may isi-share ako sa inyo. Kung halimbawa, dun sa mga nabanggit ko ay nagbakasyon dito sa Pilipinas, tapos may naiwan sila, o kaya naman may gusto kang ipadala sa kanila. Pwedeng-pwede na yan ngayon. Pwede naman siya dati, kaya lang maghihintay ka ng matagal na panahon, di ba? Wow, baka panahon. Hindi, basta matagal na araw ang hihintayin mo, baka pwedeng ilang weeks or baka isang buwan mahigit. So itong isi-share ko sa inyo ngayon, hindi na kayo maghihintay ng ilang linggo. Hindi kayo maghihintay ng mahigit sa isang buwan, hindi kayo maghihintay ng isang buwan, hindi kayo maghihintay ng 3 linggo, at hindi hindi rin kayo maghihintay ng isang linggo para matanggap nila yung ipapadala ninyo. Kasi nga, itong nabalitaan ko, 1 to 2 days or maximum ng 3 to 4 days lang daw ay matatanggap na nila yung ipapadala mo. Basta galing dito sa Pilipinas, papunta sa UAE. Pwedeng Dubai, pwede ring Abu Dhabi. Actually, basta Middle East, pwede yata siya. So ito na nga ano, ilalagay ko na nga lang din pala dito kung ano yung mga hindi pwedeng ipadala. Ilalagay ko na rin dito kung magkano yung rates. Ilalagay ko na rin dito yung contact number nila. At ilalagay ko na rin dito yung office nila kung saan pwede nyong dalhin yung mga goods na ipapadala ninyo sa UAE. So meron ako dito 3 sapatos na ipapadala ko sa girlfriend ko. So isa-share ko na rin sa video na to kung paano ko siya ipe-prepare or kung paano ko siya irarap para makarating sa kanya ng maayos, malinis at walang sira o gasgas yung mga ipapadala ko. So ito, binili ko to sa Blue App. Bawal yatang sabihin yun eh, no? Kasi yung iba napapanood ko, Orange App yung sinasabi. So ito, sa Blue App ko naman siya nabili. Ang tawag dito ay shrinkable film yata or heat shrinkable film. Basta something na ganon. Ayan siya. Ito yung gagamitin ko pambalot dun sa mga sapatos na ipapadala ko, ano. So ganito lang yung gagawin natin. Sabi nila kailangan daw dito na may heat gun ka. Pero kung wala naman, pwede na yung ordinary na blower. So ang gagawin lang natin ay, shucks, hindi ako marunong. Hinihipan talaga. Hindi ako pwede magtinda ng ulam, ano, kasi hinihipan yung supot. May naalala tuloy akong taga Mabini pa kami. <laughs> Pero huwag na natin yung balikan. So ayun na nga. Ganyan lang siya. May iba't ibang sizes nga pala nung shrinkable film na to. At itong nabili ko ay medium yata. Since yung mga ipapadala ko ay ganito nga, Dunk Low at saka yung Jordan na shoes, na mga Jordan Lows lang naman. Kasya na siya, ano. So ganito ko siya inilagay, patagilid, ganyan, ano. Since wala nga tayong heat gun, etong blower na lang yung gagamitin ko. Ilagay lang natin siya sa number 1. Tapos, medyo itutok nyo para damang-dama ng shrinkable film yung init. Medyo tagalan nyo lang ha. Ayan, nakita nyo, nag-shrink na siya. Kung naka-heat gun naman kayo, yung pinakamahina lang yung gamitin ninyo. Kasi nga, baka pag sumobra naman yung init, eh, masira masyado yung plastic or madamage yung sapatos, ano.
Ayan, di ba nakikita nyo, nagko-close na siya, oh. Nagta-tighten na. So ayan, di ba, napakadali lang. Ganito lang yung gagawin natin dun sa mga ipapadala kong sapatos para safe siya, para malayo sa alikabok at hindi siya magagasgas. So pagka okay na kayo dun sa higpit niya, pwede nyo na tong i-close. Ang gagawin ko lang ay, bublower ko lang din yung part na to para magsara siya. Tapos ayan, pagka nakalock na yan, feeling nyo nakalock na, tupi nyo lang yan. Yan, nakaganyan ano. Tapatan nyo lang uli ng blower. Tapos ayun, nakita nyo, lumiliit na siya, naglalak na yan. Ayun na yung magiging itsura niya. Kung hindi pa rin kayo satisfied, pwede nyo namang ulitin pa. Isang pasada pa. So ayun po, ganito lang yung gagawin ko sa mga sapatos na ipapadala ko. And bukas pupunta ako sa mismong hub nila, tapos ipapadala ko na itong mga sapatos na to. Ano? See you tomorrow!
Eto na nga at pupunta na kami ng Pampanga para hanapin yung KN Express Warehouse para maipadala itong mga sapatos. Siyempre, i-blurred ko na to ano, pero shipping form lang naman ito na manggagaling sa KN Express through WhatsApp. Kaya huwag niyong kakalimutan na i-fill out tapos i-print yan kasi nga isasama nyo yan dun sa mga ipapadala ninyo. Hindi kasi nila tatanggapin yung package ninyo pagka wala yan. Uulitin ko po, nakita ko sila sa TikTok, tapos hinanap ko sila sa Facebook. Yung pangalan na tinype ko sa Facebook.
Ayan, yung KN Express UAE.
Nag-iisa lang naman. Legit naman siguro yun ano. Tapos minessage ko na nga sila sa Facebook and then nanghingi lang sila ng details tapos doon na kami nag-usap through WhatsApp. Isingit lang natin tong panda ano kasi syempre naiinis talaga ako. Kung alam ko lang na ito yung madalas kong gagamitin. Naku! Ganito pala yung mga ginawa ko sa sapatos ano. Nilagyan ko ng pirma yung mga plastic para 'di ba? Alam natin kung yung ipapadala natin ayun talaga yung makakarating doon sa makakatanggap. Yung address nga pala ay pwede nyong i-Waze or i-Google Maps. Sasabihin naman nila yung address nila or makikita nyo yun dun sa pinrint ninyong shipping form. Hindi ko na na-video yung daan ano. Tapos nakita nyo yung video ko na yun, yung simbahan. Pag nakita nyo yun, ayan, dumiretso lang kayo. Basta dire-diretso lang. Tapos ganito na yung madadaanan ninyo. Huwag kayo mag-alala o matakot. Nasa tamang landas kayo. Makikita nyo yung arko na yan ng Nueva Victoria.
Diretsuhin nyo lang yan.
Oh, then nandito na nga kami ano. At ayan, nakikita nyo yung Alpha Mart. Yan, yan yon. At first, naligaw-ligaw pa nga kami ano kasi dumire-diretso kami dyan eh. Wala naman kami makitang signboard ng KN Express.
Yung signboard or signage talaga yung hinahanap namin eh.
May napagtanungan kaming tricycle driver, hindi rin naman daw nila alam yon. Kaya naisipan ko na magtanong sa staff ng Alpha Mart, tapos eto na yung tinuro niya sa amin.
O di ba wala man lang signboard kaya medyo mahirap hanapin. Dito na kami sa loob at ipinagpaalam ko nga pala na magvi-video ako at ilalagay ko siya sa TikTok and pumayag naman siya. Tapos tinanong ko siya kung wala siyang ibibigay na papel or proof na natanggap niya yung mga items na ipapadala ko. Eh sabi niya wala, picturean or i-video ko na lang daw siya. Sabi ko picture at video na lang kasi ilalagay ko nga siya sa TikTok. Tinanong ko kung okay na tong mga ipapadala ko at kung hindi na ba niya i-check ng mabuti. Sabi niya okay na daw yan, i-video na lang daw namin. Kasi daw i-check din naman daw yan nung magpapak bago ilagay sa isang box. At para may proof na rin daw na natanggap nga niya. At that time, siya lang talaga yung nadatnan namin sa bahay na yan. Maayos naman siyang kausap, mabait naman siya. Siyempre ano, hindi naman mawawala sa atin yung kaba o takot na baka tayo ay maloko. Kasi sino ba naman yung gustong maloloko siya, di ba? Eh ayun, nagtiwala na lang ako. Kaya ibinigay ko na lahat. As in lahat, lahat, lahat. Huhugot pa yata ang arte pala. O di ba kung makaturo ako, very good talaga tong beshi ko eh. Hindi ko na kailangan magsalita. Alam na niya talaga yung gagawin niya. Siyempre ako po ay for the video lamang ano. Yun lang po talaga ang dulot ko. So ayan po yung lahat ng ipapadala ko sa UAE, sa Abu Dhabi. Sunday kaming nagpunta dito and then ang loading nila ay Tuesday and Friday. Kaya itong mga ipapadala ko ay sa Tuesday loading na siya maisasabay. Ay ayan, may dulot din naman pala ako ano, tagahawak ng bag. Sabi kasi ni Manong iwanan na daw namin yung eco bag at mag-grocery daw siya. Hindi, joke lang. Kasama daw yan sa ipapadala sa UAE. Sana all maisasama sa UAE. Pero okay lang pala, ayokong maging eco bag. Wala nga pala akong binayaran dito. Basta ibinigay ko lang siya lahat. Kasi cash on delivery ito. Kaya pagdating sa Abu Dhabi or sa UAE, kung sino yung makakatanggap niyan, siya yung magbabayad nun. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Gulatin nyo yung mga mahal nyo sa buhay sa UAE. Padalan nyo sila ng mga gamit na kung ano-ano tapos pagbayarin nyo. <laughs> Konsumi siguro na no? Ayan po, konting kwentuhan na lang ang nangyayari dyan. Ang plano kasi namin is i-plastic pa yung mga box para in case na umulan, hindi sila mababasa. Kasi nga 'di ba sa mga shoe collector eh importante talaga yung mga box. Pero ayun nga, sabi wag na daw at i-check naman daw uli kasi yung mga yan. So ito, nagkatapos na kami and pupunta na kami na SM Pampanga para mag-lunch. Naubusan na pala ako ng video, kaya eto na lang. May part 2 nga pala ito. Doon sa part 2 na yon, i-share ko sa inyo kung nakarating ba ng maayos sa UAE yung mga ipinadala ko. Yun lang, salamat. See you sa next video. Uy, eto na. Dumating na sa UAE yung mga pinadala ko. Kaso, may konti lang naman tayong problema. Makikita nyo naman dito sa video na may mga boxes na nasira ng konti. Tapos ayan yung kulay pula, may sulat pa. Sa part ko lang naman, what if ibebenta itong mga sapatos na ito sa UAE? Mababawasan yung presyo dyan or mababarat tayo kasi nga may sira yung box. Alam yan ng mga nagre-resell ng sapatos or mga shoe collector. Importante talaga yung box. Baka sabihin ninyo ang arte-arte ko. Ayaw ko palang masira yung box, bakit hindi ko sinecure ng lalagyan? Bago ko ipadala yan, syempre kakontak ko yung KN Express through WhatsApp, diba? Tapos pinakita ko na ito yung paglalagyan ko ng mga sapatos. Ipapaliwanag kasi nila sa inyo yung presyo once makatransact nyo na sila. So kung ilalagay ko daw siya sa mga box na yan, baka maging iba yung computation, baka yung maging volumetric weight computation. Mas mapapamahal ako pagka ganon. Kaya in-advise niya na sa eco bag ko na lang ilagay Kasama ng mga box ng sapatos. So syempre, sinunod lang naman natin sila para makamura na nga rin, 'di ba? At syempre sa part ko, umaasa ako na iingatan nila kung ano man yung ipapadala ko sa kanila. So hindi namin alam kung dito pa lang ba sa Pilipinas or nung pagpunta na sa Dubai or Dubai to Abu Dhabi, kung kailan nagkaganyan yung mga boxes na yan. Eh buti na lang, for personal use lang naman talaga siya. But ayun nga, kung i-business nyo yan or ibebenta nyo, medyo mababawasan kayo ng presyo kasi nga may sira or may damage yung box. Tapos ikikwento ko na rin yung buong pangyayari. September 3 namin siya dinala, 'di ba? Sunday yon. Tapos September 5 yung loading nila papuntang Dubai. Dito sa Pilipinas, walang nagme-message sa akin na ilo-load na nila or papunta na ng Dubai, ganon. Pero yung taga UAE yung ina-update. Tapos September 7, dumating na sa Dubai itong mga padala ko. O di ba napakabilis? But since taga Abu Dhabi nga yung makakatanggap nito, kinabukasan pa siya maipapadala. So September 8 natanggap ito sa Abu Dhabi. Mabilis pa rin, di ba? Wala kang masasabi. Tapos para idetalyado lang natin ano, tumawag yung delivery rider kay Jessie na papunta na nga daw siya sa flat nila. Kaso kasi duty siya that time. Ang naiwan lang doon sa flat nila ay yung kaibigan namin na from night duty, which is nagpapahinga, tulog, ganon. Nakisuyo na lang kami doon sa kaibigan namin na siya yung mag-receive nito mga padala ko. So ayun, pumayag din naman yung rider na yung kaibigan namin yung magre-receive. Around 11 AM daw yon. Since galing nga sa night duty yung kaibigan namin at kasalukuyang natutulog, eh nahiya na daw siyang ipacheck doon sa kaibigan namin kung kumpleto yung mga naibigay ng rider. De, akala niya okay na. Tapos around 2 PM, tumawag daw sa kanya yung delivery guy. Tapos ang sabi, naiwan daw sa car niya yung isang sapatos. Ibinalik naman daw niya sa flat, kaso nga that time wala nang sumasagot. Siguro kasi tulog na tulog na yung kaibigan namin. Tapos ang sabi daw ng delivery guy, iiwan na lang daw niya sa mobile shop sa baba ng building nila at kakilala naman nga daw niya yung nandun. And ayun, buti nagising yung kaibigan namin. Tapos pinakuha na lang namin doon sa mobile shop. So ayun, yung mga sapatos as in super good condition siya, maayos na maayos. Dito lang talaga sa mga kahon nagka-problema. So bakit ko kailangan sabihin yung lahat ng yan? Para if ever na itatry nyo dito, itatry nyo magpadala sa kanila pa UAE, eh makipag-usap kayong mabuti para yung mga matatanggap ninyong mga ganito eh in good condition lahat. Saka kung may extra budget kayo, maglaan kayo para sa box na malaki para super secured yung mga padala ninyo. Lalo na kung balak nyo siyang i-business. But all in all, napakabilis ng service nila. At mababait kausap ha. And ito na nga, yung video na ito, ito yung proof na makakarating nga talaga sa UAE yung mga ipapadala ninyo galing sa Pilipinas. Napakabilis, di ba? Kaya kung balak nyo magpadala or may mga katanungan pa kayo, hanapin nyo sila sa Facebook and itatag ko din sila dito sa TikTok. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Magpadala na kayo sa UAE. Yun lang. Bye-bye!